Ini-expect mo ba meron kami bibigyan sa'yo?
Wala.
Ah, wala. Pero kasi kami, bilang isang content creator or vlogger, kasi hindi na sabi nga nila, di ba kuya, pag maliit man o malaki, di ba, matuto tayo magpasalamat.
Oo.
Naniniwala ka ba doon?
Oo.
Oh. Guys, good morning, good afternoon, and good evening sa lahat for today's video. Nandito na po ako ngayon dahil nandito na po yung pamaskong handog ng Team Zombie. At ito po muli si Edward Lacsina para po magbigay po ng konting pamaskong handog sa lahat po ng mga nandito sa amin. At siyempre, priority ko muna yung mga daga rito, yung talagang deserve na bibigyan. Sabi nga nila, maliit man o malaki ay matuto tayo magpasalamat kasi blessing yan, huwag mong tanggihan yung blessing. Okay? Punta na natin kung sino yung mga taong pagbibigyan natin in 5, 4, 3, 2, 1. Okay, tayo pwedeng pumunta at puntahan natin kung saan pwedeng makatulong. Itong guys, pamaskong handog natin kasi kahit ano lang siya guys, spaghetti lang with sauce, di ba? Bago pong lahat, nais ko munang pasalamat sa lahat po ng mga sponsor. Siyempre sa mga Team Zombie, shout out sa iyo Manok. Ayan, tara guys, lahat na tayo. Ay, eto Gar, tingnan natin si Kuya, bigyan natin ng ano. Kasi ano, ayan, tingnan natin si Kuya. Hello, hello Kuya. Kumusta po?
Okay lang.
Dali, bigyan natin, baka sakaling ano, yan oh.
Okay lang.
Okay lang. Taga saan ka?
Taga dito sa Sawa Maragul.
Pero ini-expect mo ba meron kami bibigyan sa'yo?
Wala.
Ah, wala. Pero kasi kami, bilang isang content creator or vlogger, kasi hindi na sabi nga nila, di ba kuya, pag maliit man o malaki, di ba, matuto tayo magpasalamat.
Oo.
Naniniwala ka ba doon?
Oo.
O, si Bas, di ba naniniwala ka doon? Pero kahit papaano, kuya, ito, magbibigay kami ng konting tulong para sa Christmas. Kasi Christmas naman ngayon, di ba sabi nga nila, give love on Christmas Day. Kaya bibigyan ka namin ng, ito kuya. Ito guys, ano lang to. Di ba sabi nga nila, spaghetti para pampahaba ng buhay. Kaya bibigyan natin kay kuya kasi para may panghanda na siya sa Christmas, di ba? Ayan kuya. Thank you ah.
Salamat.
Okay, pasalamat ka lang kuya kung sa, ayan, sa ating mga sponsor, ayan, mag ano ka na lang.
Maraming maraming salamat mga sponsor po sa inyo. Yan lang po.
Wala bang siya shoutout sa mga ano, sa mga kilala mo, kamag-anak mo, malay mo ba mapanood nila to?
Oh, sa mga kamag-anak ko, kung napapanood man nila, edi mas maganda.
Ayun, shout out sa iyo kuya, salamat at yung binigay ng konting tulong yan, 'di ba sabi nga na magpatuto tayo magpasalamat. Thank you.
Oo.
Sana maging masaya yung ano mo, Christmas mo. Okay?
Oh, sana sa uulitin.
Ah, sige, sige, salamat, salamat.
<laughs> Sige, sige, salamat.
Thank you. Ayan, 'di ba nakapagbigay na tayo ng konting tulong. Siyempre, pupunta na naman tayo sa ibang tao kasi 'di ba maraming nangangailangan ng panghanda ngayon kasi Christmas na, 'di ba? Tara, samahan niyo ako guys.
Ano pala dito? Ito kasi guys sa amin kasi medyo bundok-bundok siya kasi maraming mga ano dito, maraming mga manok. Kaya nakikita niyo yung mga manok dito. Kaya tara na guys, puntahan niyo ako, samahan niyo ako ulit sa pagbibigyan natin. Okay?